Magandang hapon mga katikim! For today's video ay magluluto ako ng hapunan. Ayan, ito guys ay chicken. Imamarinate ko pa to guys. Tapos itong pork tenderloin, hiwain ko pa siya ng maninipis. At saka gulay. Ayan. Ito lang guys ang aking lulutuin. So magisa na tayo ng gulay muna guys. Ayan, magisa na tayo guys ng samya. Ito ay bawang, sibuyas, asin at saka giniling na karneng baboy. Ayan. Pinapagsabay-sabay ko na siya guys para madaling makaluto. Halo-haloin lang natin ito guys. Ayan, pwede natin guys ilagay itong alugbati. Ayan, haluin lang natin ito guys. Takpan natin. Ayan, ito naman guys, itong pork tenderloin ay nahiwa ko na siya ng manipis. Lagyan natin ng salt and pepper. Ito guys. Magkahalo na siyang asin at saka paminta. Kaya ito na lang yung ilalagay ko. Ayan. Konti lang. Hindi pa pala natin, kulang pa. Ayan. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Lee Kum Kee soy sauce. Konti lang, kasi maalat to guys. Olive oil. Ayan, haluin lang natin to guys. Ayan, set aside muna natin to guys. Balikan natin guys tong alugbati. Ayan, medyo luto na. Lagyan natin ng oyster sauce. At saka paminta. Ayan, haluin lang natin to guys. Ayan, luto na to guys, itong alugbati. Ayan, tingnan nyo. Ganyan lang. Kasi pag tinakpan ulit natin ito, magtutubig na to. Ayan, okay na to yung ganito ka luto. Ayan. Ayan. Ayan, ito na guys yung alugbati. Ayan, di ko na guys hinugasan yung kawali kasi lulutuin ko na dito yung pork tenderloin. Ayan, magisa na tayo ng sibuyas at saka bawang. Lagyan na natin guys itong pork tenderloin. Ayan, halu-haluin na natin ito guys. Mabilis lang ito maluto. Ayan, pag ganyan na guys, lagyan natin ng bell pepper. Ayan. Ayan, okay na ito guys. Kasi pag tinodo natin ito ng luto ay tumitigas yung karne niya. Ayan. Ito na guys yung pork tenderloin. Ayan, ito naman chicken guys ang aking ano, lagyan natin ng paminta. Ang lulutuin. Tapos, lagyan din natin ng Lee Kum Kee soy sauce. Ayan. Kunti lang. Lagyan natin ng bawang. Lagyan natin ng pamintang wasak. Tapos, lagyan din natin guys ng konting oil. Ayan. Lagyan natin. Ayan. Para powdered milk.
Cornstarch. Konting sugar. Ayan, kakonti lang. Ayan, let's mix it. Ayan, pag na-mix na natin guys, after natin i-mix, lagyan ulit natin ng cornstarch. Ayan. Ayan, pag ganito na guys, sinakot na natin lahat. Ayan, meron pang konti. Ayan, pwede natin itong iprito. Ayan, nagpainit na guys ako dito ng mantika. Lagyan na natin itong manok. Ayan, medium heat lang to guys. Huwag natin pakalaksan ng todo yung apoy. Ayan. Ayan, balitan rin natin guys. Ayan guys, luto na itong chicken. Ayan, okay na ito pag ganito. Ayan, ito na guys yung chicken. Ayan, hindi na ako naglalagay ng sauce kasi gusto lang nila ay ketchup yung sausawan. Ayan. Ayan na guys, ang aking mga naluto. Ito yung chicken, stir fry pork, and then alugbati. Ayan. Thanks for watching. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Thank you very much, everyone.